Mabilisang balitaan, komprehensibo at totoo sa loob ng isang minuto. Simula na ang Diskurso Tidbits. 5 taong gulang na batang lalaki nagka-STD sa South Cotabato. May National ID ka na ba? Libre ang sakay mo sa MRT-3 tuwing Miyerkules ng Agosto. Mayor Isko, pananagutin ang lahat ng sangkot sa viral video ng pagnanakaw ng kable ng kuryente sa Tondo. VP Sara spotted. Nagdiwang sa Kadayawan Festival matapos i-archive ang impeachment case. Seiko at Pepsi limited edition na relo, ilalabas ngayong Setyembre. At Miss Nova Villa, sa kabila ng edad na 79, mag-isa pa lang itinataguyod at inaalagaan ang bedridden niyang asawa. Balitang mabilis, komprehensibo at totoo. Yan ang Diskurso Tidbits. Basahin ang tungkol sa lahat ng yan at sa marami pang ibang nakatutuwa at makabuluhang balita sa diskurso.ph.